May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa Maine Confessions.
Oras na para ilahad ang lihim na dapat mamunyag. Kaya naman para sa main confession natin for tonight, alamin na natin kung sino at ano ang kanyang kinonfess. Ito yung mga ayaw niyong pinag-uusapan, pero pag nasimulan, eh ayaw niyo nang tigilan. Eto na, basahin na natin ang ating confession for tonight. Dear D J Maine, itago mo na lang ako sa pangalang Ali ng Quezon City. Isa akong student na nag-aaral dito sa Manila at living alone po ako sa condo. Ang kapitbahay na katabi ng unit namin, eh palagi kong nakakasalubong at minsan ay nakakasabay ko din sa elevator. Sa paulit-ulit naming pagkikita at limit ng pagkakasabay, naba- nabasa ko na yung pangalan niya. Sa I D, itago natin siyang Jake. Yun ang kanyang pangalan. At magkaiba ang aming school. One time, kagagaling ko lang sa school ay nakita ko siyang topless. Wow! Ito na yung pagkakataon mo, Ali. Tipong mapapalunok ka talaga, D J Maine. Kasi kitang-kita yung biceps at abs. Para talagang titibok talaga ang puso mo dyan, Ali. Ganyan, no? Diba? Pag nakita mo yung crush mo, kitang-kita mo yung biceps niya, yung abs niya nang hindi mo sinasadya. Kaya ramdam kita dyan, Ali. At simula nang makita ko siyang topless ay pinagpapantasyahan ko na siya. O diba? Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba, Ali, dyan talaga magsisimula yan eh. Minsan, ini-imagine ko siya habang pinapaligaya ko ang sarili ko. Paano yun? Do it yourself? Habang siya ang iniisip mo? Wow, very wild nun ah. Isang araw, D J Maine, may nag-friend request sa akin sa Facebook. Nagulat at natuwa ako nang makita ko ito. Si Jake ang pinapantasya kong kapitbahay. Pagka-accept ko sa kanya, nag-chat siya agad. Hanggang sa tuloy-tuloy na kaming nag-uusap. Dumaan ang ilang linggo ay nagbabatian na kami sa tuwing nagkakasalubong. Akalain mo yun, dati hindi kayo magkakilala. Ngayon, di ba, naabot mo na ang tugatok ng pangarap mo. Yung pangarap mong mapansin ka, yun palang enough na eh. Pero ito, nagkakaroon na kayo ng conversation. Iba ng feeling yan. Talaga namang para kang nasa alapaap niyan, di ba? Yung taong gustong-gusto mo.
Diba? Nag, ano, naggusto back. Naggusto back? Naggusto back sa'yo. Ibig sabihin, may chance na gusto ka rin ng taong ito. Kaya nako, ang ganda ng iyong, ay, nararamdaman, Ali, mapapasana all ka na lang. Eto nga sabi niya, halos malaglag ang panty ko sa tuwing ngingitaan ako ni Jake. Kinikilig ako. Parang maiihi na sa kilig. Isang araw biglang nawala ng kuryente sa unit ko. Nagkaaberya daw, sabi ng admin. May online class pa naman ako. Tiyempo din napalobat na ang phone at laptop ko. Tapos sobrang init na sa unit ko. Dali-dali kong chinat si Jake, tinanong ko siya, pwede ba akong makicharge sa unit mo? Without me knowing na hindi lang pala phone ang macha-charge. Nakakalurks, D J Maine. Ano kaya yung nakakalurks na yan, no? Parang nakakainggit naman to. Sana all nakakapag-charge to. Eh, maliban ba sa phone, maliban sa laptop, ano pa ba ang pwedeng i-charge? At bakit nakakalurks? Ibig sabihin nakakalurks, nakakaloka daw. Ano kaya mga pangyayaring maiinit ang nangyari dito kay Ali at sa crush niyang si Jake? Eto na. So, kumatok na ako sa unit niya. Pagpasok ko sa loob ng unit, ang lamig kasi. Naka-on yung A C. Pero ang init ng titigan namin. Hanggang sa bigla niyang sinara ang pinto at lumapit sa akin. Sobrang lakas ng tibok ng puso ko nung nilapit niya yung mukha niya. Hinalikan niya ako. Pero smack lang. Unang halik pa lang, nabaliw na ako agad. Eh, ikaw ba naman yung pinapantasya mo, yung crush mo, hahalikan ka, ewan ko na lang talaga. Di ba? Iba kung ano yung mararamdaman mo dyan. Ang lambot ng labi niya, D J Maine, at ang init ng hininga. Siyempre, D J Maine, nagulat ako kasi kiniss niya ako. Pero hindi naman ako nagreklamo kasi gusto ko din naman. Oo naman. Diba? Noon pa lang yan talaga ang hinahangad mo. Diba? Yung mangyari yung mga ganyan, kaya gugustuhin mo talaga yan. Naki-charge na ako ng phone at nakigamit na rin ako ng laptop para sa online class ko. Habang nag-online class ako, D J Maine, ay nagkwentuhan kami hanggang sa nauwi na sa halikan. Palalim ng palalim yung hininga namin habang nasa online class ako. Grabe naman yun ha, oo. Pare, nagsistudy. Pero ano ba, humaharot? Oo, ibang klase ka, Ali. Paano mo napagsasabay yun? Hinubad niya yung damit niya. Eto na yung pantasya ko, D J Maine. Yung masarap niyang katawan at biceps. Pagkatapos ay dahan-dahan kong hinubad ang damit ko. Sobrang sarap niya, D J Maine! Huwag mo nga akong iniinggit ng ganyan, Ali. Oo. Oo, sige na, siya na yung masarap. Sige.
Ito yung, eto na, nandito na tayo sa pinakamainit na confession nitong si Ali. Kaya kung ikaw ay nakikinig, kumapit ka! Kinain niya yung tahong ko. Uy, Ali, bakit ka naman ganyan? Habang nilalaro ng mga kamay niya yung watermelon ko. Grabe naman talaga yun, no? May tahong na, may watermelon pa. Mapapasana all ka na lang talaga. Samantala, ikaw ito, nag-iisa at nakikinig ngayon kay D J Maine. Nakikinig sa kwento ng iba, samantalang ikaw, wala kang makwentong ganyan. Hayaan mo, darating ka din sa punto na yan. Pero ngayon, ito muna, makinig muna tayo dito sa confession ni Ali. Maya-maya ay naalala ko yung nabasa ko sa Twitter. Try niyong romansahin yung boyfriend niyo. Kainin niyo yung nips! Ay! Napakainit naman ang confession na to. Tinikman ko yung hotdog niya. <laughs> Mabagal, madulas, taas baba, hanggang sa dinilaan ko pataas papunta sa malaki niyang chest. Oh, ay. Grabe no yung ano natin ngayon. Yung word for today o word for the night, napakarami. May taho, may watermelon, may hotdog. Ano pa ba? Oo, nasa iyo na lahat, Ali. Nilaro ko yung nips niya. Hindi ko in-expect na mapapamura siya sa sarap. Sobrang nabaliw siya sa ginawa ko. Maya-maya lang, D J Maine, pumutok siya! Nakaraos siya ng hands-free. Eh, ewan ko na lang talaga. Kahit naman sino, Ali, talagang puputok sa ginawa mong iyan. Nagulat din siya, D J Maine. Sabi niya, first time niya raw naranasan yung ganong kasarap. Medyo na-disappoint ako. Kasi tapos na siya. At ako, ito, nabitin. Ewan ko sa'yo, Ali, nabitin ka pa talaga. Pero D J Maine, tayong-tayo pa rin yung alaga niya. Kaya pinosisyon niya ako at pinasok na niya yung alaga niya sa akin. Grabe ang performance! Standing ovation! Talagang mapapalakpak ka, talagang papalakpak ka talaga dyan eh, no? Pag nakasucces talaga kayo, no? Ewan ko ba sa'yo, Ali? Ang bata mo pa, pero grabe ang confession mo, ha? Hindi ko ma-imagine, pati ako. Oo, buffering, buffering. Tinikman din niya ang watermelon ko. Doon ako napatirik sa sobrang sarap. Maya-maya lang bumulong siya ng, Sabay tayo, baby. Hanggang sa napalakas ng palakas ang aming ungol. Ngayon, nagkakamabutihan kami. Buti naman, Ali, nagkamabutihan kayo after nun. Kasi yung mga kilala ko, after nun, nakuha nila yung mga gusto nilang makuha. Ayun, parang mga multo. Hindi mo na nakikita pero nararamdaman mo na lang. Kaya swerte ka ha. Oo, nagkamabutihan pa rin kayo after all ng mga binigay mo at isinuko mo. Kumakain na rin kami sa labas, D J Maine. In fairness, magandang ano yan. Magandang pangitain yan. Magandang simula yan, di ba? Hindi na natatapos doon sa gabing napakainit ang inyong koneksyon. Ngayon ay nanliligaw na siya. Wow! Perfect ka dyan! Ang ganda mo! Yan dapat ang tinutularan. Dapat binibigay niyo yung performance ninyo para talaga naman ipupurso kayo at i-chase kayo tulad ng ginawa ni Ali talaga. At nagchuchurbahan pa din kami! Naililigawan pero nagchuchurbahan pa rin? Well, pwede naman din yan pero nasa sa inyo naman yan at nasa sayo naman yan kung papayag ka. Ang tanong ni Ali, mali ba yung sitwasyon, sitwasyon namin, D J Maine? Gusto kong malaman ang opinion mo. Hindi ko alam kung anong opinion ang ibibigay ko, Ali. Unang-una, wala namang mali sa pagkakaroon ng atraksyon at intimacy. Lalo na kung mutual at pareho kayong may feelings at parehas nyong gusto ang isang tao, di ba? Kasi dyan naman magsisimula yan eh. Bago mag-, magkaroon ng intimacy, attraction muna. Diba? Kaya natural na ma-turn on ka. Lalo na si Jake ay naging fantasy mo. Tapos biglang naging reality na mapapasana all ka na lang talaga. Sumakses ka dyan, girl. Pero, yes, at ito yung malaking pero. Dalawa kayong estudyante pa lamang. Eh, kailangan mong tandaan na priority nyo dapat ay ang pag-aaral, yung school, future, at stability. Oo, masarap sa pakiramdam ang kilig, pero wag mong hayaan kainin ka lang ng init ng moment. Kasi baka dyan ka madapa, lalo ikaw ay nag-aaral pa lamang. Di ba, bata pa lamang. Tandaan mo may pinupurso kang pangarap at bonus na yun si Jake kung isa man siya sa pangarap mo at pinangarap mo. Pero dapat eyes always on the prize, di ba? Yun yung goal mo, makapagtapos at maabot kung ano man yung ginugusto mo sa buhay. Boundaries at respeto. Kailangan na kailangan yan, Ali.
Dahil magkapit bahay kayo, eh mas importante na malinaw kayo sa isa't isa kung saan pa, saan pa patutungo itong sitwasyon na meron kayo o relasyon na meron kayo. Kasi kapag hindi malinaw at magkahiwalay kayo, mag, maghiwalay kayo, 'di ba ang awkward nun? Lalo kayo ay mag-condo neighborhood, 'di ba? Baka mag-iwasan na lang kayo bigla. Ang hirap ng ganong sitwasyon, 'di ba? Kaya ingatan ang sarili, ingatan mo ang sarili mo, Ali, kasi both physically and emotionally, kailangan inaalagaan natin yan. Kasi kung hindi pa tayo ready sa responsibilities na pwedeng kasama sa ganitong relasyon, lalo na ang physical aspects, eh mas mabuting dahan-dahan, di ba? Slowly but surely, kesa yung lahat eh puro excitement, buhos agad. Di ba? Dapat paano din? Patikim-tikim din para mas lalong masarap ang thrill at mas lalong tumagal kayo at mas lalong tumibay kung anong meron man kayo. And this time, tanungin mo yung sarili mo, fantasy lang, fantasy lang ba si, si Jake o reality? O future mo na siya? Kasi minsan, dahil ang lakas ng atraksyon, nadadala ka ng katawan at kilig. Pero tanungin mo kung walang tsorvahan, gugustuhin mo pa rin ba si Jake? Kasi kung oo, ibig sabihin, may laman yung relationship ninyo. Kasi kung hindi, eh fantasy lang talaga siya. And huwag mong ibigay lahat-lahat agad. Bakit mo naman binigay agad, girl? Oh, alam ko namang total performer ka at gusto mong wala nang papansinin iba si Jake kundi ikaw na lang. Eh nilaro mo naman siya sa sarili mong laro, eh talagang hahabulin ka niyan, hindi ka na pakakawalan yan. O kaya huwag mong ibigay naman lahat sana, pero nangyari na ang mga nangyari. So ang gawin mo ngayon, yes, sweet siya. Nanliligaw siya ngayon. Oo, di ba nakakakilig yung ganyan. Eh, kilalanin mo yan, gamitin mo advantage yan para mas lalo siyang kilalanin. Pero huwag mong hayaan na ang basihan ng relasyon nyo ay puro physical lang. Kasi kung gusto mo ng long term at yan ang, yan ang hanap mo, eh ipakita mo na hindi lang katawan ang asset mo. Mas mai in love sa'yo ang isang lalaki kapag ikaw ay hindi pamigay, kasi the more na pamigay ka, iisipin niya, sa akin nga binigay mo, what if pa sa iba, di ba? Ah, pakita mo sa kanya na oo, may nangyari sa inyo, pero it doesn't mean na hindi ka na niya pwedeng respetuhin. It doesn't mean na hindi ka niya na pwedeng seryosohin dahil pang seryosohan ka pa din. Di ba? Ibin- binigay mo sa kanya yan kasi gusto mo siya, nagtiwala ka sa kanya. Yun ang iparamdam mo sa kanya na after all nang nangyari, eh disente pa rin naman si Ali. Kaya dalhin mo rin yan sa usapan o pag-usapan. Diba? Pakita mo sa kanya, pag-usapan nyo, ikaw na mag-open up. Values, dreams at prinsipyo mo para mas lalo kanyang makilala. Diba? Hindi lang sa kama kanya nakilala.
And alamin mo kung paano siya sa ibang tao. Paano siya makitungo sa family niya, sa friends, sa babae in general speaking. Dahil kung gentle at respectful siya, eh hindi lang, kung hindi lang sa'yo, kundi sa lahat. Ibig sabihin, may foundation na pagiging good partner siya, di ba? Gentleman, marespeto, di ba? Makikita mo naman yan, maoobserbahan mo yan. The way he talked, the way he act, ayan, obserbahan mo yan. Pero kung ikaw lang ang special treatment, nako, eh baka may halo rin na init at thrill lang yan para sa kanya. Kaya maging ano ka, attentive sa kanya. And don't lose yourself. Masarap kiligin. Oo, talaga naman yan ang pinapangarap nating mga babae. At pag, at maramdaman na desirable tayo sa isang tao. Pero siguraduhin mo na hindi mo napapabayaan ang studies, health, at pangarap mo kasi yan yung number one goal mo dapat sa buhay. Kasi kung magiging kayo man, dapat hindi ka mawala sa focus. Tandaan mo, relasyon dapat bonus sa buhay, hindi dahilan ng pagbaksak. Yan dapat yung maging inspirasyon mo para maabot yung mga gusto mo. Hindi yan yung mahihila sa'yo pababa, di ba? And always protect yourself, literal at emotional. Hindi lang physical safety. Importante yon lalo na kung sexually active kayo. Kasi kung kundi pati puso mo, oo, pwedeng masaktan. Lalo kapag nakita mong inconsistent siya o nagiging iba ang treatment, eh huwag kang matakot mag-step back dahil hindi lang naman siya lalaki sa mundo. At kayo ay nagsisex. Gumamit naman kayo, oo, ng contraceptives. Ang dami-daming pwedeng ways para gumamit ng contraceptives. Andyan ang condom, o andyan yung pills, di ba? Lalo na ikaw ay estudyante pa lamang. Dapat um, tinatry nyo yan. Oo, ginagamit nyo yan para din sa ikaka-safe mo. Maliban sa magkaroon ka ng sakit, eh, iwas din sa pagbubuntis yan. Lalo ikaw ay bata pa. Tandaan mo, sabi ko nga sa'yo, ang goal mo is mag-graduate, maabot yung pangarap mo. Bonus na lang itong si Jake. Inspirasyon mo siya lalo para ikaw ay ganahan sa pagpasok sa inyong school, ganahan na maabot yung mga pangarap mo. Kaya Ali, enjoy the kilig. Pero wag mong hayaan lang na doon lang umiikot ang relasyon. Huwag mong paikutin ang mundo mo sa alam mong tao lang, 'di ba? And kausapin mo rin siya ng seryoso. Uh, mag-voice out ka. Rektahin mo na siya. Tanungin mo, ano ba talaga ang balak niya sa relationship ninyo? Gusto niya bang mag-level up?
Ano bang gusto niya talaga? Relasyon ba o fling lang? Para alam mo kung ano yung i-invest mo. 'Di ba? Hindi mo ibubuhos lahat. Kasi baka mamaya buhos ka ng buhos para sa kanya, gusto niya lang pala ng kafubo, ng ka-fling. At hindi ibig sabihin na kayo ay kumakain sa labas. Oo, ay nagkakamu- nagkakamabutihan, eh maganda na ang intensyon niya. 'Di ba? Kaya liwanagin mo rin yung panliligaw niya sa'yo. Ito na ba yon? Ligaw na... Ligaw na magle-level up? O ganito lang, kilig-kilig na ligaw lang? So, kausapin mo siya directly. Protect your heart and your future. Kasi higit pa sa fantasy, i-deserve mo yung totoong pagmamahal na pangmatagalan. Ayan, kung totoo ang feelings ni Jake, um, Ali, at hindi lang dahil sa init ng katawan mo at sa galing ng performance mo, oo, eh dapat handa siyang ligawan ka ng maayos. Ibig sabihin niyang kaya ka niyang respetuhin. Sabayan ka sa growth mo at hindi lang sa kama kundi sa buhay mismo, di ba? Kaya nga, it's okay to feel the heat but never lose yourself in the flame. At kapag gusto ka niya ng buong buo, hindi lang sa katawan mo o hindi lang katawan mo ang pipiliin niya, pati ang buong pagkatao mo. Sa love, hindi lang physical na atraksyon ang nagpapakilig, kundi yung pakiramdam na safe ka sa taong kasama mo. Yung kaya mong ilapag lahat, takot, hiya at damdamin, kaya mong magpakatotoo. Kasi alam mong tatanggapin ka niya ng buong buo. Kapag ganun na ang level ng closeness nyo, ibang klase ang intimacy. Kaya makaka-relate ka dito.
Main Event.